I'm on the way up. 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 Been a long, long time coming, but I'm on the way up. Been a long, long time coming, but I'm on the way up. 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 Been a long, long time coming, but I'm on the way up.
Kalingap, andito na kami sa Barangay Sagrada, motorcade kay Sir Allan Arevalo. Sobrang dami. Hindi na siya magkanda, no, dito. Nagsasalubong na mga kalingap. Sasalubong na yung papunta pa lang doon sa ano, papunta pa lang doon sa dulo, tsaka dito. Wala pa yung pinakabuntot. Nakikita niyo yan mga kalingap. Sobrang dami yung mga puting yan. Yan lahat yan. Wala pa yung kandidato namin. Ahantayin namin. Lahat ng supporters ni Sir Allan Arevalo. Ayan, ang dami mga kalingap. Ayan, oh. <laughs> Wait mo. Ayan, oh, adi magayon, oh, nagdobo. Magsato na ka, bibilog ta nag-uuran. Sisipunin ka. So, ayan mga kalingap, andito pa lang yung wala pa yung buntot nito, nagsalubong na talaga, di na kaya sa ano. Dapat. <laughs> Dapat talaga sa buntot ko. Ayan, oh. Wala pa, wala pa mga kalingap yung buntot. Punong-puno na dito sa Sagrada. So, ayan. Unang tugtog pa lang yan, unang jingle pa lang yan mga kalingap, tatlong jingle kasi yan.
Para sa konseho, taga-Baao siya, taga-Baao kita. Kay
Kaya purbaran ta.
Allan Arevalo.
Nagsalo-salubong na mga kalingap ang supporters ni Sir Allan Arevalo. Sobrang haba, sobrang dami ng mga supporters ni Sir Allan Arevalo para sa motorcade. Ayan mga kalingap, tingnan nyo. So jeep, diyan makagagalin ah jeep.
Atatok na jeep, namamasahero.
Namamasahero, di siya makagagalin. Lapang rayo.
Dapat sa
So mga kalingap, ayan na, ito na yung aming sinusuportahan si Sir Allan Arevalo, parating na siya. Ayan. Ang haba, ito pa lang siya.
Yan, madali na!
Dali, dali na kamo.
Dalian na ninyo!
Sadto na kamo. Dapat dito na kita magsunod ki. Oh, hadto, hadto na kita, magsunod na kita kanda. Kung mo sa payong bing usad, pasan payong na usad. Susad, susad, sa ito.
Dali, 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 dali.
Para ano?
Kala ko kaya sa Kapot kamo, kapot.
Yan, kapot, bi. O magwala na sana kamo sa ito. Di kamo nang darwasan, adi sa adi na adi. O, hadi na adi.
Ate, hawak ka dyan, ate.
So, ayan guys, tuwang-tuwa ang mga bata at matatanda, nakikipag-agawan ng candy. Kabi-kabilaan.
Wow! Pati po, kinakabaka. Malamang ta, ginigibong pataba sa ano, sa mga, ano, mga saragat, ginigibong pataba. Ako di, pwede ko san. Arevalo po. Iboto po ninyo. Kala ko, tuloy. Pansit ba ito? Handa di hari kabila. Amoy natin, amoy, amoy, amoy. Atong pansit ba itong ato parang first class na talaga.
Pabalik na pala ding iba.
Ah. Balik na kita na naman. Puta, daw ka, di ano? Daw pa ka, di mayor.
Nandito kami sa Multicab ni Marisa. Makikita niyo yung mga taong supporters ni Allan Arevalo. Ito ang aming idolo. Ayan, makikita niyo mga kalingap, nagtagpo-tagpo na naman.